Here po, bukas po ang pintuan ni Senator Bong Revilla at ng Agimat Partylist para sa lahat po ng mga kababayan natin nangangailangan ng tulong medikal, pinansyal at ng uh, educational. Ito po yung mga services po na ibinababa po natin para sa mga kababayan natin nationwide. So kung meron po pangangailangan, you may reach us sa aming mga social media accounts. Po na na-mention ko po kanina, kung meron po mga gusto silang mga batas po na gusto pa ipapile po sa amin, yan po, we will, we will collaborate with this group. We will collaborate with PARDSS po. Na para at least po kung meron po kung kailangan po na mabigay po na tulong po para sa kanila. Oo, incentives, yan po yung ating uh, mga gagawin. Malaki pong bagay po ang ating mga force multipliers po sa ating mga communities. Lalo-lalo na po, alam naman natin po na minsan ang kapulisan po, kulang pa po ang ating mga kapulisan sa mga ibang mga areas, lalo na po sa mga highly populated na areas. And uh, laking bagay po na meron po tayong uh, public and private partnership in regards with the kapulisan po at sa ating mga volunteers, pa, mga volunteer groups natin tulad po ng PARDSS. So ito po uh, nakakatuwa po na sana mas marami po mga kababayan natin na sumali pa po sa mga ganitong mga grupo para makatulong po sa ating mga kababayan. Of course, uh, tayo naman po uh, bilang representante, we have to make sure po na lahat po ng mga projects po na ginagawa po ng ating mga D P W H po ay tama po nakakaukol po sa ating mga ganitong klaseng programa po na ating hinaharap. Kita naman po natin na sa ibang lugar, konting ulan lang, baha na po kaagad. And we all know that global warming is really happening. Tumataas po talaga ang ating mga sea levels. And we really have to make sure na meron po tayong tamang proyekto, mga infrastructure para po makatulong po at mabigyan ng solusyonan, masolusyonan po ang problema po natin sa pagbabaha.